What's up, mga kaidol, at good morning sa inyong lahat, mga kaidol. Sa ngayon, mga kaidol, wala na ko na vlog ang paglagay ng net kay nabilin yung stand natin doon sa pikas bahay doon sa kunya natakaron diri sa ating fish pond. Tapos update ko kayo sa susunod siguro, mga kaidol, kung malagyan na natin ng tilapia. Sa ngayon, mga kaidol, first to sa ating video, nakita nyo ng may net, mga kaidol. Yan, tara. Atong i suroy ta mo sa ano. Manang nagbutang ko og net diri, mga kaidol. Ito. Ito. Naglagay ko ng net. Tapos ngayon lang ko na human. Natapos sa paglagay ng ganito. Kasi mamuhi tayo ng pato at saka manok, chicken. Yan, dito, mga kaidol, hanggang dito kita niyo, no. Yan, nilagay ko ng net. Tapos magbuhi tayo ng mga lagang pato. Tapos may ano man diyan sa doon sa yung manok namin, kinuha yung itlog niya, tapos gi pulihan na mo ng itlog ng baby. Siguro mahapit na yung mapisa. Yung manok, yung inahi, mga inakay niya ay mga bibi. Tapos ito yung mga kaidol, yan oh. Hanggang doon sa dulo, mga kaidol, hanggang doon. Tara, pakita ko sa inyo, dito tayo daan. Balik tayo sa atong dinaanan, mga kaidol. Sa ngayon, mga kaidol, <clears throat> itong mga kahoy-kahoy, hinayaan ko lang yan mga nasa loob, mga kaidol, kasi yung mga pato mahilig dyan sa mga suok-suok, kung gusto silang umitlog dyan. Maraming mga kahoy-kahoy na pinutol ko, yung mga na nakaawong sa ating fish pond. Yan, dito kita nyo nang may ano pa, may mga net na, mga kaidol. At sa ngayon dito <laughs> tayo, mga kaidol, magbuhi tayo ng pato. Yan oh, kita nyo. Yan dito, mga kaidol, diyan paana dito. Ilibot na to diha, padulong dire. Sulod ana sa gilid ng niya, pasubay na to ang net diha. Tapos dito makulong tong bahay. Dito Dito natin ilagay ang mga pato sa ano, sa fish pond. Wala naman tong ano, hindi na nagamit kasi ganito lang palagi yung ano, tubig, medyo mababaw lang siya. Hindi makakuan sa ano, mga tilapia, mga kaidol. Hanggang doon dulo, yung may mahaba nga ano, sa punong santol diyan paliko hanggang doon, mga ka-idol, atong ilibot. Pero short tayo sa ano, sa net, mga ka-idol, dito sa net kay parang ano, kulang yung net, medyo malaki yung haba yung pinaglagyan natin para sulit yung mga pato. Pag marami, medyo maluwag din. Sa ngayon dito tayo, mga kaidol. Pakita ko sa inyo, mga kaidol. Dito, yan. Itong kubo to. Tapos itong ano, kulungan ng manok, lagay natin diyan. Yan. Pero lagyan na natin ng ano, portahan siguro dito, mga kaidol, dito sa dalan. Lagyan natin ng portahan para ano, pag may pumasok diyan, makapasok, para ikural lang naton sa ano, maapil na to diri pa ana, umbis, ipahumbias lang nato. Tapos dito sa gilid para malaki na yung sakop. Yan, mga kaidol. Yan. At dito, hanggang dito, mga kaidol. Yan dito, marami silang ano, masuroy-suruyan para may space pa, mga kaidol. Hanggang dito. Yan. Dito sa ano, may nilagay kami ng ano, dati nagpalagay kami ng ano, flowing, pero sabi nila puro lang salita yung mga nagagawa ng flowing, hindi naman sila, sabi na wala daw imposible kung kuan. Malaki yung nagasto namin dito. Nasa mga humigit sa 150 yata nagasto na mo dito. Pero may plano na ako dito sa ano, sa bomba. May plano na ako dito sa bomba. At least na naman sa tubo. I-DIY na lang nako paggawa ng ano, pagsuyop sa ano, mga kaidol. Hindi na kailangan bombahin pa, mga kaidol. Ito yan oh. Tapos dito siguro banda, mga kaidol. Dito yung para mataas yung kulungan, makagawa tayo ng ano, kubo dire para pagsilungan ng mga pato, lagyan ng mga ano, pugaran, mga manok. <clears throat> Yan, mga kaidol. Pero Bisaya yung ating lagaing mga manok, mga kaidol.
Hanggang dito sa loob. Medyo ano siya, mga kaidol, para landong pag umiinit. Pero hindi pa natin ano na nalinisan dito sa kabila kasi balak pa ko nung kunin yung mga ano, kamuting kahoy para mabenta natin, mga kaidol, para makabili din tayo ng ano, iba pang lahi nga klaseng pato. Yan, mga kaidol, siguro dito lang tayo magtatapos. Update ko kayo pag matapos tong ano, yung paggawa ng ano, net, yung kural. Tinaasan ko talaga, mga kaidol, para hindi kayo maano, masyadong makalipad din yung mga pato, kusog na yun mo lipad eh. Yan, dito na lang. Thank you so much sa panonood. Sana huwag niyo skip yung ads. Sana, sa hindi pa naka-follow ay follow sa ating page at sa ating YouTube channel, Sky TV Vlog. Yan. Click yung application bell para updated ko sa aking mga vlog. Thank you so much. Bye-bye!